Delayed na naman ang flight nyo, Philippine Airlines. Pinaghintay nyo lang naman kami ng 4 hours and 35 minutes. Grabe! Dubai to Manila flight po ito noong November 22, year 2023. Paalala, itong video na ito ay awareness para sa mga kababayan natin at para makarating din sa Philippine Airlines na hindi biro ang paghihintay dahil maraming kababayan natin na kasambahay na connecting flight na nahirapan, nagutom at nauhaw sa senaryong yan dahil 10 to 12 hours lang naman ang paghihintay nila. Please note na ang original flight namin is 7:55 p.m. tapos naging 12:30 a.m. Nagbigay ng email notice sa akin ang PAL na may changes ang flight from 7:55 p.m. to 10:30 p.m. last November 19. Pero pagdating ko sa airport noong November 22, nagulat ako na naging 12:30 a.m. na. Ano po bang flight nyo?
PAL.
PAL?
Airlines.
Kanina pa po ba kayo dito?
Ayun, kanina pa alas 10 ng umaga.
10 a.m.?
Yes po. 12 oras na kami nag-aantay dito.
Wala po ba kayo na-receive na notice na magde-delay si PAL?
Wala.
Ah, so ang alam niyong flight, what time po?
7:55.
Sa galing po kayong Kuwait. Ah. So from Kuwait, connecting flight, anong oras po kayo nakarating dito from Kuwait?
Alas 10 ng umaga.
10 a.m.?
10 a.m.
Tapos ina-expect nyo na 7?
55. Mag-aano na kami.
Ay, grabe. 12 oras?
Yung inabot.
Grabe.
Tulog, gutom.
Oo nga, te, pansin ko nga. <laughs> Nag-open ang boarding gate namin ng 11:30 p.m. at pinasakay kami ng 12:10 a.m. Pinapasok kami not by group seat number, kaya lalo nagtagal at magulo ang pagpasok namin sa airplane. Oo, inexpect ko na na sobrang narrow seats ang meron sa kanila dahil economy lang naman ang binook ko. Aarte ka pa ba, Duday? Pangatlong beses ko na sumakay sa PAL. Kaso this time, walang personal TV or entertainment screen, kaya ang magagawa mo lang ay itulog ang inis mo. Pero syempre, Pinoy tayo. Dinaan na lang namin sa pag-inom ng wine. Take note, hindi kami magkakakilala niyan ha. Ang saya ko nga nung nakakuha ko ng seat sa bintana via online check-in. Pero ito yung view ko oh. Pagdating naman sa food, yung dinner at breakfast, it was a decent meal. Fish fillet ang pinili ko for dinner at corned beef naman nung breakfast. Maayos ang serbisyo ng mga cabin crew, approachable at masikaso. Kaya naman nawala ang inis namin, bumawi agad sila. Matik pa nga na pumunta talaga yung naka-assign na cabin crew sa amin para refillan ng red wine namin. O diba? Popost ko yung part 2 soon, yung experience ko sa NAIA Airport Immigration nung dumating ako sa Pilipinas. Follow nyo rin ako para mapanood nyo.